For today video po ay gagawa muna tayo muli isang electric fan. Ito po ang kanyang tatak, King Air. So ayan, at atin pong i-check ito kung anong problema. So ngayon lang po tayo muli makakapag-repair ng electric fan. So dinala po ito sa atin ng aking uh, bunsong anak kanina na ito daw po ay walang power. So hindi siya nagana. Doon ito sa kanyang katrabaho. So yan, i-switch natin kung may continuity siya. So yan, wala po. Yan, yan ang ating uh, i-check kung bakit siya ay wala. Dito naman mayroon naman yun. So yan, let's go. So ito po ang ating mga kailangan. Uh, long nose, and then screw, and brush, tsaka soldering iron. Just in case na may naputol sa loob. So yan, buksan na natin kung anong problema nito. So papaikutin muna natin yung kanyang ilisi. Ay, medyo masikip po. Maaaring ito ay lalangisan muna natin. Yan, medyo masikip po yung kanyang shafting. So yan, buksan muna natin. So ito na po at nabuksan na natin. Atin munang lilinisin itong kanyang takip. So mamaya siguro hugasan na lang natin ito. Tanggalin lang muna natin itong mga nakakapit na alikabok. At masyadong marami. Siguro matagal na itong na naka-stock or nagamit. So yan, dami. Siyempre itong kanyang motor. Yan o. Ang kapal ng agiw. So yan, maaaring dito yan sa kanyang thermal fuse ang kanyang problema. Malamang sa malamang, thermal fuse talaga yan. Dahil hindi siya nagana.
So yan, linisin muna natin. So yan, nabuksan na natin siya. Ang problema, naputol itong mga kanyang cable tie. So itatahi na lang natin yan. Tatalian na lang natin mamaya. Then buksan muna natin yung thermal fuse na yan, na yan ang sira dyan. So ingatan lang natin, ito ay kaunting pisil lang at baka may maputol. So yan, bukas na. Pag-iwa-hiwalay na lang natin. So ayan, puputulin na lang muna natin dito. Ang hirap magdugtong. Pinutol na natin, and then hinang na lang natin ng bago mamaya. So ito na po mga igan. At naikabit na natin yung sa may kanyang thermal fuse. Yan, gumagana na po siya. Hindi lang makita sa tester. Yan, okay na po siya. Magana na. So kanina wala ito. Ngayon okay na. Yan, okay na po yan. Bali ang nasira po pala nito ay ano, thermal fuse. Yan o. Walang continuity. Yan o. Yan o. Ito yung kanyang thermal fuse na nasira. Yan, wala na. Kaya ni-jumper na lang natin siya. Lagyan natin ng fuse. Yung ganito. Maliit na hibla lang, okay na yan. So yan, tatalian na natin. And then, i-assemble na natin. So ayun na, naihinang na natin. Saka naitali na. So i-assemble na natin. So yan, okay pa naman po yung kanyang shafting, maganda pa. Pati yung kanyang bushing. So yan, i-assemble na natin. Nilangisan na natin yan. Yan, maganda na ikot. So kanina ayaw itong maikot. So yan, i-assemble na natin. And then, kaya kabitan muna natin ng ano, N C para atin siyang matesting. So yan, okay na po, nasa alay na.
Medyo basa-basa lang itong kanyang switch. Parang nabasa. So pag may basa yan, ating bubuksan yan. At baka may ground yan. So isaksak muna natin. And then pindutin natin ng kaunti. So yan mga igan, at tayo saksak na natin. Switch natin. Ayan yung number one. Magana na siya. And then number two. And then number three. So yan, okay na po. So pag lilinisin na lang natin. And then pagkalinis natin, yan, ibubuo na natin siya ng maayos. So yun mga igan, at naikabit na natin lahat. Atin ang isasaksak ulit. And then switch natin. Number one. So yan yung number one. And then number two. And then number three. So yan, okay na po. Bali, ang pinalitan natin dyan ay ano, yung thermal fuse na nasira na. Ito po ang ating pinalitan. Yan, kumbaga nilagyan na lang natin ng maliit na hibla. So yan, at okay na siya. Pwede na siyang makuha ng may-ari. So yan, maraming maraming salamat pong muli. At siyempre, muli humihiling ako. Baka naman po isang subscribe naman dyan. Sapagkat ngayon lang muli tayo nakapag-vlog ng ganito. Na isang uh, electric fan na King Air ang tatak niya. Siyempre, paka, pakishare na rin po itong ating video. At pakipindot na rin ang notification bell para update kayo lagi sa mga video pa natin na i-upload. So yun lamang po. At muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all po.